Nangyari ito noong bata pa ako, mga walong taong gulang ako at nag-aaral pa sa isang maliit na paaralan sa probinsya. Ang bahay namin ay nasa isang liblib na lugar, malayo sa kabihasnan, kaya medyo mahirap ang buhay. Kahit ganun, masaya kami dahil tahimik ang buhay, malayo sa ingay ng syudad. Pero may isang gabi na hindi ko malilimutan. Sobrang dilim ng paligid, wala akong maririnig kundi ang tunog ng mga kuliglig at hangin. Nasa kwarto kami ng mga magulang ko, nanonood ng telebisyon, at ako naman ay nakahiga sa kama, nagbabasa ng libro. Nasa tabi lang ako ng bintana kaya kitang-kita ko ang labas ng bahay namin. Habang binabasa ko, napansin ko ang isang anino sa labas ng bintana. Una, akala ko ay isang tao, pero may kakaibang kilig na naramdaman ko. Ang anino ay parang mabilis na gumagalaw, pa left and right, mabilis at walang pattern. Hindi ko alam kung anong nangyayari pero may pakiramdam ako na parang pinagmamasdan ako ng anino. Tumayo ako at nilapitan ang bintana. Dahil sa dilim, hindi ko makita kung sino o ano ang nasa labas. Habang tinitingnan ko, naramdaman kong parang may ibang presensya sa likod ko. Parang may mga mata na nakatitig sa akin mula sa dilim. Bigla akong kinabahan kaya lumapit ako sa mga magulang ko. "Pa, may tao ba sa labas?" Tanong ko kay Papa. Hindi siya nakatingin sa akin. Nakayakap siya kay Mama at parang may narinig na hindi ko maintindihan. "Anak, huwag mong pansinin. May nangyaring hindi maganda dito dati," sagot ni Mama habang pinipilit na kalmado. Pero sa tono ng boses niya, ramdam kong may takot. Hindi ko na pinilit pa. Pagkalipas ng ilang minuto, narinig ko ang malalakas na yabag sa ilalim ng bahay. Isang mabigat na tunog, parang may naglalakad na mabigat ang katawan. Tapos, huminto ito. Wala na akong narinig pang tunog pero parang may presensya pa ring naroroon. Kinabukasan, wala na ang anino sa bintana. Hindi ko na rin naitanong kay Mama at Papa kung ano ang nangyari. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimutan ang gabing iyon. Kung may mga tao man sa paligid, bakit parang nakatingin sila sa akin sa dilim? Minsan, naiisip ko na baka may hindi pa natapos na kwento o di kaya'y kaluluwa na nanatili sa lugar na iyon. Ang tanging natatandaan ko lang ang pakiramdam na may ibang mata na nakatingin sa iyo mula sa dilim, hindi mo alam kung ano o sino.